Kailan lang nangyari 2023? It was the son of the president invoking the time-honored tradition kept by the House.
Oo. Oho.
In-approve kagad yung budget.
Ayun.
Yung opisina ng Vice President is the second highest office. Shouldn't she be accorded proper courtesy?
Ay.
Vice President,
Oho.
pagtatatanungin mo tungkol sa confidential fund na wala na nga yung kaukulang paggalang at kortesiya sa pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa.
Oho.
Hindi po natin inilek yan ng ganun-ganun lang.
Totoo. Ako yung
Nila pinaglagakan po ng napakataas na pagtitiwala ng maraming botante ng ating bansa. Yun po yung tingnan po natin
Oho.
Kinuwestiyon ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta ang naging aksyon ng mga kapwa mambabatas sa Kamara sa deliberasyon ng budget ng Office of the Vice President kamakailan. Ayon kay Marcoleta, bilang pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa bansa at nagmamay-ari ng pinakamalaking boto at pagtitiwala mula sa mga Pilipino, nararapat lamang na ibigay sa Vice President ang paggalang na nararapat para sa kanya. Ipinaalala at muling binalikan ng kongresista na noong taong 2023 sa pagdinig ng budget para sa OVP ay mismong anak ng Pangulong Marcos Jr. ang nagmosyon na pag-aproba sa budget ng Vice Presidente nang wala ng anumang tanong bilang parliamentary courtesy at tradisyon ng House of Representatives na ibinibigay sa dalawang pinakamataas na posisyon ng bansa, ang opisina ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Matatandaang ipinagpaliban ng Committee on Appropriations ang budget hearing matapos maging mainit ang palitan ng salita sa pagitan ni Vice President Inday Sara Duterte at ilang mambabatas.
Well, sa House of Representatives, Kong, <clears throat> mukhang nauwi kasi ang usapan <clears throat> sa pondo ng mga nakalipas na taon na yun nga ang pinupunto ng pangalawang Pangulo. Huwag niyo na pong balikan yan kasi ang hinihingi ko, wala naman akong Confidential Intelligence Fund sa 2025 na budget na hinihingi namin.
sa ngayon. Oo. So sinasabi niya, bakit niyo po binabalik-balikan? Ganun ba yung sinasabi niya?
Iyon, bakit niyo binabalik-balikan yun na inalis na nga po namin yun eh. Wala na nga po ngayon yan.
Sa tagal ko na po rito sa institusyon na ito, meron po tayong tradisyon eh.
Mhm.
It's a time-honored tradition. It's a well-kept tradition na naobserba ko po sa pananatili ko sa House of Representatives, Mr.
Mm-mm.
Chair.
Okay.
Ang totoo po niyan, kung maalala nyo, Mr. Chair, noong 2023, naalala ko po, tinatalakay po yung budget ng Vice President.
Mhm. Mhm.
Tumayo po Ang ating Senior Deputy Majority Leader,
Ah, opo. Kong Sandro Marcos.
ang panganay na anak ng ating Pangulo.
Mhm.
Uh-huh.
Opo. Oo.
Noong 2023, at bago pa pag-usapan yung confidential fund ng Vice President, tumayo siya.
Uh-huh.
Mhm.
Sabi niya, "Mr. Chair, Mr. Chair," sabi niya,
Oho.
"I am invoking," sabi niya, "the long time and the time-honored tradition
Ah, okay.
that the office of the, in processing the budget of the Vice President,
Opo.
there are no questions being asked," sabi niya.
Mhm.
Ah, so wala nang itatanong.
And because of that, Madam Chair, Mr. Chair, ha?
Yes, uh-huh.
Oo.
Wala na nagtanong.
Wala na.
In 10 to 15 minutes na approve po ang budget ng Vice President.
Oho.
Ito ang tanong, Mr. Chair. Kung ito po ay itinaguyod natin sa mahabang panahon, alam mo, pagka-tradisyon po ito, eh, parang it was set in stone.
Yes.
Oho.
Hindi basta-basta nawawala ito eh.
Mhm.
Pinangangalagaan ito, nirerespeto ang isang well-kept tradition. So, Mr. Chair, ano po ang dahilan bakit po natin binago ang tradisyon?
Biglang nawala 'no? Mhm.
Pakisagot mo, Mr. Chair.
Ah.
Oo nga 'no.
So, gusto kong ibalik sa kanila, meron kaming tradisyon eh.
Oho.
Oho.
Meron kaming unwritten rule. Kung minsan yung mga unwritten rule na yun, yung na naghahari.
Yun ang naghahari talaga naman. O, totoo naman yan,
Oo nga, eh.
At hindi po pwedeng baguhin basta-basta lamang yon.
Kong. Oho.
Oho.
Ngayon, naghahanap ako ngayon ng kasagutan.
Oho.
Baka naman gusto nilang balikan yon. Hindi ba? Kailan lang nangyari 2023?
Mm.
It was the son of the president, the senior
Oho.
assistant majority leader, deputy majority leader, ang nagsabi at nag-sponsor ng budget.
Oho.
Invoking the time-honored tradition kept by the House.
Oho.
In-approve kagad yung budget.
Ayun. So, yun.
So ano ba nangyari?
Bakit parang naiba ata, no?
Mr. Chair, ano ba nangyari?
No.
Yun ang gusto ko sanang itanong.
Ah.
Ano po ba ang dahilan? Hindi ba ako dapat sagutin?
Oo.
Ako, peacemaker ako din. Baka naman gusto niyong balikan po yun.
Oho.
Bigyan niyo po ako ng matibay na dahilan kung bakit kailangan natin baguhin yung tradisyon. Hindi po ba niyo naaalala? Yung opisina ng Vice President is the second highest office
Mm.
as indicated by the Constitution? O tingnan niyo yung uri ng pagtatanong, kung paano tanungin, paano tanong-tanongin.
Kaya nga po, mukhang
Pagkatapos, ito pa, meron pa akong itatanong eh. Puro, ano na lang ako, puro parliamentary inquiry.
parliamentary inquiry, opo.
Wala po tayong sinasaidan dito kung alin ang tama o kung sino yung mali.
Oho.
Ang gusto nating saidan po rito ay yung mga pangyayari, yung experience natin bilang mambabatas sa mahabang panahon.
Oho.
Pagsama-samahin po natin yon. Ang isusunod kong tanong, kunyari ikaw na ang chairman ngayon, Jen.
Oo, opo, oho.
Mr. Chair.
Oho.
Kasi palagi nilang tinatanong <clears throat> yung confidential fund.
Okay.
Di ba? Doon na uuwi. Doon sila nag-away. Doon sila nagkaroon ng personal.
Doon na talaga namang, oo, patut sa dahan magkabilang panig, opo.
O, di ba? Oh, Mr. Chair, may I know for my own satisfaction, what is the nature of a notice of disallowance?
Yes. Oho.
Kasi itong mga ito ay naging subject ng notice of disallowance
Ng COA, ng Commission on Audit.
ng COA.
Yes po, oo.
Kasi kapag ka yung isang paggamit ng budget sang-ayon sa patakaran o sa pamantayan ng Commission on Audit, eh merong nakitang sablay sa anumang kaparaanan, ipa-plug nila ngayon yon at magkakaroon ka ng notice of disallowance.
Mm. Opo. Mm. Oho. Of disallowance. Ayun, oh.
Sa pamamagitan ng notice of disallowance, Jen, kung sino man yung dinirekta ng opisina ng COA, meron ka ngayong obligasyon na sagutin mo yon.
Mm-hmm. Yes po, sasagutin niyo yun.
So, ang tanong ko, Mr.
Mm-hmm.
Chair, what is the nature of a notice of disallowance?
Ah, oo nga, no. So,
Ano isasagot sa akin? Kailangan sagutin ako. Ano yung nature? Ang nature niyan, Jen, isa itong notice na ibinigay sa iyo para sa ganon, tingnan mo kung paano nagamit sa aming palagay, may sablay ka rito, kinakailangan ipalawag mo.
oho, may pagkakamali ka dyan. Tama ho.
So kaya merong disallowance, sa ngayon pa lang sabi namin, dinidisallow namin ito at kinakailangan ipaliwanag mo.
Mm-hmm. Ipaliwanag ko bakit.
At kung kinakailangan, ibalik mo muna ito. Parang ganyan, ano?
Opo. Mm-hmm.
Pero ang notice of disallowance is not a final judgment.
Ah, tama kayo, opo.
Ito ay contestable.
Mm-hmm.
Ito ay appealable.
Oo.
Hindi natin alam nasaan ba itong notice na to, saan pinagtatalunan, sa director's level?
Opo. Okay.
Kasi kung minsan regional level eh.
Opo.
Baka sa region, o kaya kung ito ay nandun na sa COA proper.
Pinaka national office.
Kumbaga yung en banc.
Oh. Okay.
O, kasi merong tatlong ano eh, kung di ko nagkakamali, tatlong komisyon, dalawang membro at saka isang chairman.
Tatlong commissioners. Oh. Opo. Isang yes, oho.
So kung nandun na sa ano, kung nandun na sa Commission on Audit proper, Yun na ngayon ang nagpo-process nung isinagot na apila.
Mm-hmm. Ah, yung en banc nang magpoproseso pala.
Oo, ngayon, kung halimbawa wala na doon, halimbawa, ano man ang aksyon mula sa regional level o sa en banc, pupunta sa Korte Suprema din.
Ayo, oho, aabot na pala ito sa...
So, ang Korte Suprema pa ang titingnan ng ganyan. Ngayon, kung yun ay nandun na sa mga opisina na yon, na sila naman ang tamang dapat nang magbigay ng hatol
Oho. Mhm.
Mhm.
kung paano talaga ang paggamit at kung talagang ang paggamit may sablay o wala, ito ay didesisyonan
Oho.
Oho. Ng komisyon.
ng either the commission o kaya kung umabot na sa Korte Suprema.
Oho.
Ngayon, bakit mo pa ako tinatanong?
Oho.
Yun nga.
Eh, nandun na yun eh.
Mhm.
Ah, kaya palang sagot ng pangalawang Pangulo, ito ay bahagi ng sasagot namin. Kaya ayaw niya pala sagutin, para baka daw ma-prem, sapagkat bahagi pala yun ng sasagot nila sa kataas-taasang hukuman.
Kaya ngayon tinatanong ko, what is the nature of a notice of disallowance?
Oo. Oho.
It being contestable, it being appealable, naka-appeal pa yan eh.
Mhm. Oho.
Pinagtatalunan pa eh. Sinisiyasat pa yan sa mataas na uri ng pagsisiyasat, kaya nga umabot na sa mga nakakataas na opisina ng mga nakakaalam sa mga bagay na ito.
Oho. So yun pala ang estado noon.
Bakit ngayon pinipilit pa nating paanakin <laughs> at dito pa nagko-concentrate ang mga tanong?
Oho.
Di ba? Anong maihita natin ngayon? Eh, sinagot na nga yan eh.
Oho.
Sa makatwid, meron ng opisina na talagang tumitingin dyan.
Na
Oho, oho. Tama.
Tayo pa ba titingnan pa rin natin?
Oho.
Yan ang pinanggalingan lahat. Kaya tayo bilang peacemaker dyan, dapat balikan natin sa ganun.
Ayun. Eh mukhang wala kasi nagpalutang ng ganyang puntos kong. Eh mukhang doon sa pagdinig, eh, ayun ko, may kanya-kanyang sariling interest eh. Doon sa mga paraan ng mga pagtatanong po na lumabas doon sa Kamara noong isang araw.
Eh kung makikita mo yung concentration ng pagtatanong, nandun nga sa confidential fund eh.
Oo.
Wala na nga ang confidential fund dyan eh.
Yun, oo.
Moot and academic na ito.
Mhm.
At sa pinag-uusapan na 2025, wala nang confidential or intelligence fund.
Oho.
Kung ipipilitin mo na ibalik doon sa punto na yon, <laughs> ibang usapan na yon. Di ba?
Oho.
O eh bakit yun lang ang tinatanong? Hindi ba yung DILG, yung mga gobernador, yung mga mayor, may confidential fund din yan dyan eh.
Oho, oho.
Ha? So dapat consistent.
Mhm.
Kung gusto nyong tanungin lahat dyan, eh hindi siguro sa opisina ng Vice President. Para sa akin lang, kung mapagbalingan ng mga kasama natin, itong ina-analyze natin, Sana balikan natin yung pangyayari, di ba?
Oho. Oho.
Para sa ganon, makita natin kung alin ang mas tamang paraan, ano ang tamang approach talaga.
Oho.
Ito pong opisina ng Vice President, nagkataon, sangayon sa ating saligang batas na pinakamataas na batas ng ating bansa, siya po ang nag-o-occupy ng pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng ating bansa.
Pangalawa sa Opo, oho. Oho.
Meron kasi sinasabi kanina, shouldn't she be accorded proper courtesy?
Ayun. Oho.
Yun lang eh. Yun lang, yun ang gusto nating ianalisa, na sabihin sa lahat ng mga kinaukulan, eh, pag-isipan po natin mabuti.
Oho. Parang aywan ko lang ko, ipakitama niyo ako, Kong. Di ba usually dalawang ahensya, dalawang tanggapan lagi yan na nagkakaroon ng courtesy approval. Ang tanggapan ng Pangulo at saka ang tanggapan ng pangalawang Pangulo, eh. Di po ba?
Tama ka din.
Ayun, oho.
Tama ka.
Oho.
Eh di dapat kung
Meron nga ano yan eh. Alam mo, sa akwan, sa pag nasa presidensya, parang nasa plenary debates na.
Oho.
aha.
Office of the President, tsaka Vice President, meron na mag-move.
Oo.
Hindi na
Yun nga, yun
Mr.
nga, totoo kayo.
nga.
Speaker, I move to approve the budget of the Office of the President.
Oo. Oho.
Palakpakan.
Yun lang, eh, tama.
Yun nga, oo. Eto.
Kasi, kung titingnan mo kasi, ito yung pinakamataas at pangalawang pinakamataas na pangulo na opisyal ng bansa.
Oho.
Yung karapat dapat na paggalang at pagtitiwala na ibibigay mo sa kanila, dapat nandun eh.
Oho.
Dapat nakasangkot yung pagtitiwala na yun eh. Vice President,
Oho.
pagtatatanungin mo tungkol sa confidential fund na wala na nga. Nandun na nga sa pangangalaga ng COA yan. Kung nasaan man yan, pinagtatalunan na, inaanalisa na yan. Ngayon, dito pa rin tayo. Ang pagsulong ng bansa, ang isipin mo.
Oho. Ayun.
Doon tayo. Yun ang peacemaker, Jen.
Ayun, oo.
Eh dapat pala may tumayo doon, Kong. At sabihin, in line with the long-standing tradition of giving the office of the Vice President parliamentary courtesy, I move to terminate the budget hearing.
Tumayo ka ron.
<laughs>
<laughs> Hindi na. I move to approve the budget of the Office of the Vice President.
Approve, hindi pala terminator. <laughs>
Approve.
Sana may ganon.
Dapat may ganon.
Oho.
So, we're calling on the more cooler heads.
Aha.
Ya, mga colleagues natin sa House of Representatives.
Yan, opo. Oho.
Yung kaukulang paggalang at kortesiya sa pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa.
Oho.
Hindi po natin inilek yan ng ganun-ganun lang.
Totoo. Ako yung
Nila pinaglagakan po ng napakataas na pagtitiwala ng maraming botante ng ating bansa. Yun po yung tingnan po natin.
Oho. Tama.
Tingnan po natin yun. Balikan natin yun. Hindi po natin pwedeng i-isolate yun.
Mhm.
At huwag na po tayong magpersonalan. Balikan namin.
Oo nga, tama, tama.
Oho.
Una, tingnan mo, tingalain mo ang opisina ng Vice President.
Mhm.
Naglagak ng pagtitiwala ang napakaraming botante dyan.
Oho.
Hindi basta-basta opisina yan.
Oho.
Di ba?
Sa
Yung Vice President, At saka yung opisina, tinitingnan mo rito. Eh.
Oho.
Di ba? Maaring may pagkukulang yung taong nag-o-occupy dito.
Mhm.
Ngunit yung opisina niya, hindi mapasusubalian din.
Opo.
Pangalawa sa pinakamataas na opisina sa ating bansa.
Aha. Pero bagay sa Senado ko, kung di ako nagkakamali, nagkaroon lang ng konti doon sa punto ng libro. Pero lahat naman nag-move, nabigay na yung courtesy approval eh, doon sa pondo ng pangalawang pangulo.
Eh kasi may nag-ek-ek pa sa libro dyan eh.
Ayun na nga po.
O, di ba sinabi natin, napalitaw tuloy kung sino yung Kuwagos, kung sino yung Loro, di ba? <laughs> Nubusisi na nga ng Commission on Audit kung nasaan man yan.
Pa natin. Oho.
Yang issue nandyan na silang pinakamabuting mambubusisi niyan sapagkat yan ang mandato nila, yun ang trabaho nila, yun ang calling nila.
Ayun. Is Ascoa.
Tayo po ay nagpupulong ngayon para lamang po tingnan natin yung budget ng Vice President for 2025.
Oh. Mhm.
Eh, kung babalikan po natin yung nangyari, eh, hindi ko na po alam kung paano po natin titingnan with impartiality, with full objectivity, yung pananagutan nasa harap natin ngayon.
Opo. Ah.
Ayun.
2025 budget ng Vice President.
Opo.
So ngayon, lumitaw dahil nga sa iba na yung kulay ng pagtatanungan.
Oho.
So, parang nga nangyari, ang sa nakita ko lang, parang kumo nag-iisa na yung Vice President. Yung sagot niya na, iba na rin eh.
<laughs> Oo nga po.
O tingnan mo, napunta tayo sa ganyan. Kaya <laughs> tayo lahat ng lulungkot dito sa pangyayaring ito.
Ayan, nakakalungkot.
Lalo na ako, lungkot na lungkot ako dahil ayaw ko po na nagkaroon ng pagitan sa Pangulo at saka sa pangalawang Pangulo. Ako po ang kauna-unang nalulungkot dyan sapagkat mas magkakaroon po tayo ng ganansya, mas magkakaroon tayo ng pagtatagumpay pag ang dalawang opisinang ito po ay nagtandem para sa interes ng ating bansa.
Oho. Oho. At yun naman talaga kung inaasahan ng tao, kaya nga sila ibinoto dahil sa unity nung time na yon. Ano nga?
Di ba? At alam mo, Jen, kasama ko sa unity na yan, Jen.
Opo, opo.
Kaya hanggang ngayon, nilalaban ko yung unity na yan.
Oo.